Okay. Isang mapagpalang oras, buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po si Ate Dina, ang inyong nagsilbi nga lingkod sa Philippine Deuterium Divine Wealth Association Incorporated bilang secretary. Batiin ko na rin ang mga coordinators sa buong Pilipinas. Kumusta kayong lahat? Ito ang aking paglabas ngayon, kakaunting video lamang dahil meron akong nais nga sasagutin na isang tanong. Ang katanungan na ito, nakita ko lang sa isang GC dito sa aking Ate Dina chat room at dito sa Nanay Poli Protectors Group. Ang tanong na ito nga medyo napagtuunan ko ng pansin, galing ito sa isang Ving Oliva. Ma'am Ving, ang pag-video ko ngayon ay sagutin ko ang iyong katanungan. Katanungan din ito ng isang Josephine from Bacolod City. Ma'am Josephine, para sa inyo ito at hindi lang sa inyo. Alam ko ang katanungan na ito, katanungan na rin ito ng nakakarami ngayon ng mga beneficiaries sa buong Pilipinas. Anyway, congratulations sa mga beneficiaries sa buong Pilipinas. Pero bago ko sagutin ang katanungan na ito, nais ko munang magbalik tanaw. Kunti magbalik tanaw. Ano ang PDDY? Ano ang advocacy nito? Okay, simulan ko ng kaunti. Ang PDDY, samahan ito ng mga Pilipino nga nangangarap nga makakaahon sa kahirapan. Balik tanaw sa kahirapan, hindi po biro ang kahirapan ngayon. Alam ba ninyo ang sa survey sa NEDA ngayon, itong buong Pilipinas, meron tayong 70 to 80%, tumataas po ang national poverty line. Actually, itong poverty line, nahati pa sa dalawa ito. Meron itong yung mga poverty line nga may mga kita pero kulang, pero meron ding extreme poverty, yung halos walang kinakain sa araw-araw. So ang ating advokasya, doon nakapokus. Wakasan natin ang kahirapan sa Pilipinas. Ito ang natatanging pangarap ng ating PDDY. At ang advokasya nito, magbenepisyo ang mga Pilipino. Yung target natin nga magiging magbenepisyo itong 70 to 80%, ito kasi ang dapat matutulungan, helpless. So, ang advokasya natin nga benepisyo, tanong, saan galing? Galing sa yaman ng bansang Pilipinas. Ano ang yaman na ito? Tumbukin ko na po. Deuterium. Ano ang deuterium na ito? Isa itong uri ng hydrogen gas At ito ay hindi po chismis. Ito ay panahon pa ni Ferdinand Marcos Sr., 1980s. Ito ay discover ng isang scientist na isang, not actually scientist, isa siyang nahubog sa Aramco nga siya nakadiscover nito sa Surigao at ibig itong i-project ng ating Ferdinand Marcos Sr. Sa panahon ni Cory, dumating dito ang mga Overseas Private Investment Corporation na isi project. Failure. Sa panahon naman ng ating mahal na BBM, 2013, senador pa siya, hinain niya ito sa Senado. Sa Senate Bill 408, 2013, December 27 ito nailathala sa mga dyaryo. So hindi chismis ang yaman ng deuterium sa Pilipinas. Alam ito ng buong mundo at ito ay pinag-aralan ngayon ng mga scientist ang hydrogen at ang pinakamalaki nga pundo natin nito. Huwag nating ipagsinungaling, ito ay makukuha sa Pilipinas. So, sa anong paraan magbenepisyo ang mga Pilipino? Actually, balik lang kaunti ako ha, may konting sisingit. Ito kasing ating mga Pilipino, hopeless na walang nakitang pag-asa sa Pilipinas, ay magsilayasan, magpunta ng abroad. Doon mananarbaho at doon maghanap buhay para mabuhay ang pamilya. Actually, yun ay isang masakit nga senaryo. Dahil ang mga Pilipino nagsialisan sa Pilipinas, doon naghanap buhay sa abroad. Sa oras na ito, baliktarin natin. Ating babaguhin ang konsepto, babaguhin natin ang pag-iisip ng mga Pilipino. Ang pag-asa po nasa Pilipinas lamang. Itong deuterium na ito, ito yung magiging next nga enerhiya sa buong mundo. Why? Mag-research kayong lahat. Mauubos na po ang langis sa Saudi Arabia. At itong deuterium na ito, nga nasa Pilipinas ang pinakamalaki nito nga deposito, ito yung magiging next nga enerhiya sa buong mundo. Napapanahon, magising kayong lahat, napapanahon. Dahil ito ang susunod nga enerhiya at ang mga Pilipino ang may-ari ng pinakamalaki nga deuterium nga deposito sa buong mundo. So, paano ngayon? Nasa Pilipinas ito. So, ito yung pag-asa ng mga Pilipino. So, dahil pag-asa ng mga Pilipino ito sa Pilipinas, kinasa ngayon ng isang programa. Isang programa nga kailangan makinabang na pantay-pantay ang mga recipient nito. Ang recipient nito ay ang helpless, yung mga dapat matutulungan.
Itong binanggit natin nga poverty line, ito yung ating iahon sa kahirapan. Okay. So, para maisakatuparan ng adbokasya ng PDDY, of course, mayroong programa. Hindi po mangyayari ng isang plano, walang programa, walang plano. So, ang programa para maisakatuparan ang adbokasya ng PDDY, ikinasa na po. Itinayo ngayon ang isang asosasyon sa buong Pilipinas, Philippine Deuterium Divine Wealth Association Incorporated. Of course, unang hakbang sa isang asosasyon, legalities. Security and Exchange Commission Certificate of Registration. Nakahanda yung ating BIR. Actually, ang isang asosasyon, non-profit, no income. Pero kumuha tayo ng BIR, kaakibat ng BIR. Bakit? Allowed ang ating asosasyon para sa secondary license for business. Ganito po yun, no? Papaliwanag ko po sa inyo. Itong programang ikinasa ngayon ng isang abogado, isang inang bayan, kasi ang pangarap niya, maiahon sa kahirapan ang mga Pilipino. So, ang unang hakbangin natin, asosasyon lang muna. Unang hakbang, asosasyon. I-associate natin ang buong Pilipinas, lalo na yung target natin nga numero nga 70% poverty line. Pagkatapos ng asosasyon, i-close natin ang ating mga member, of course. Naturally, ang isang asosasyon pag itinatayo at makuha na yung target nga numero mo, mag-close. Why? Apply tayo ng secondary license for business. Allowed po ang ating license. Pag tayo ay meron ng lisensya sa negosyo, magiging tayong korporasyon, maliwanag. Pag tayo ay magiging korporasyon na, ang tawag sa inyo hindi na po member. Lilinawin ko ha, habang tayo ay association pa lamang, ang tawag sa inyo, member. Pag tayo ay magkakuha na ng lisensya sa negosyo, mag-transform ang isang asosasyon, magiging itong korporasyon, negosyo. Allowed na tayo magnegosyo kasi ang isang korporasyon nga nakarehistro, may income na po yan, may profit na po yan, may stock na po ito. At linawin ko, yung stock natin hindi magagaling sa inyong mga kamay. Meron tayong pinanser nga nangangako sa atin nga ipinance niya ang Deuterium para sa mga Pilipino. Kaya ang ating mga member dito, wala po kayong puhunan. Ang puhunan ninyo, dugong Pilipino. Kaya namin kayo isali sa korporasyon. Pag ito ay magiging korporasyon, Hindi kayo member ha, magiging corporator, incorporator, may-ari kayo dito sa negosyo. Bakit namin kayo gawing may-ari? Of course, Pilipino kayo. Pag tayo maging korporasyon na, may kita na, ikasa ang pakipagkasundo sa gobyerno nga magnegosyo ang majority ng mga Pilipino. Yun ang ating target, kaya kaya natin kayo gawing may-ari. Of course, nasabi ko na Pilipino. Pag tayo ay magiging magkaroon na ng negosyo, tumbukin ko na ang ating negosyo, isulong natin ang hydrogen gas deuterium sa Pilipinas nang may-ari nito majority ng mga Pilipino. Pag tayo ay magkaroon na ng negosyo, dito matupad na magbenepisyo ang mga may-ari. Naturalmente, may-ari kayo, magtanggap kayo ng kita. Dito matupad na maghati tayo ng pantay-pantay at ang programa ng ating korporasyon, lahat nga may-ari, pantay-pantay nga maghati mula sa bata hanggang sa pinakamatanda sa pamilya. Yun ang pakiusap ng ating leader, ng ating asosasyon. Yan ang ating programa. So, magnegosyo ang mga Pilipino at majority ng mga Pilipino, bit-bit natin ang 70% nga may-ari ng korporasyon. So kung magkataon nga may sakatuparan ang negosyo na ito, maiahon natin sa kahirapan ang mga Pilipino. Why? Bit-bit natin ang 70% poverty line, pati yung mga extreme poverty. Actually, ang programa natin, libre silang lahat. Ang mga extreme poverty lamang ang libre. Okay, no? Pag-usapan natin sa ibang episode kung anong programa ang ating gagawin para makuha natin ang mga extreme poverty. Okay. So dahil magnegosyo tayo at magbenepisyo kayo, of course, mayroong preparation. Ang ating preparation sa mga beneficiaries, hindi naman po pwede ng walang programa. Kung napakarami natin, 70 million o 70%, sabihin na natin 70 million, 50 million, napakarami po, million po ang pinag-usapan natin. So magbenepisyo kayo, napakagulo naman ata kung walang system. Napakagulo naman ata kung mag-stampede nga yung iba dyan sa isang mga programa, eh napakarami po natin, hindi po kaya kayanin. So ang preparation natin, ginagawa na din. Ang ating preparation, kung tayo may negosyo na, ang ating negosyo may tayo, magkaroon tayo ng banking corporation sa lahat ng sulok ng Pilipinas kung nasaan ang ating mga beneficiaries.
So, preparation, bigyan kayo ng control number sa pamamagitan ng isang ID system. Isang ID system nga inilabas ng ating asosasyon at doon makukuha ang control number. Itong control number na ito, ito yung magturo sa iyo nga ikaw ay beneficiaries. So, kailangan ng mga Pilipino ngayon magkaroon ng control number para mapabilang kayo sa mga beneficiaries nga ikasa sa ating bansa. So, itong beneficiaries na ito, dahil magbenepisyo ito ang preparation, ulitin ko, magtayo tayo ng mga banking corporation para hindi na po mahirapan ang ating mga beneficiaries. Gawa tayo ng isang ATM machine. Nga isaksak na lang doon ang inyong mga card, lalabas ang inyong beneficiaries. So, tahimik, walang problema, maayos ang distribution ng mga benepisyo. Tandaan natin na napakalaking negosyo ito nga bubuksan sa Pilipinas. At ang mga beneficiaries natin ay ang poverty line nga napakarami po. Mas marami kasi ito kaysa mga mayayaman. Okay, so ito ay magkaroon kayo ng ATM card. Dahil itong ATM card, ito lang po ang nakadisenyo nga isaksak mo sa ATM machine, lalabas ang pera mo. Hindi naman pwede magsaksak ka doon isang napakalaking ATM card, of course. So, ito ang tanong. Napakaganda po ng programa na ito. Maliwanag, no? Tama po ba? Sa ganda ng programa nito, marami nagmamadali. Ang katanungan nila, kailan? Nagmamadali po ang ating mga beneficiaries. Uulitin ko, ang ating programa, proseso. Sa ngayon, nasa unang hakbang pa lang tayo. Sa mga nagmamadali, lilinawin ko, nasa unang hakbang pa lang tayo. Pag tayo ay, asosasyon pa lamang tayo ngayon, hindi pa tapos po. Dahil asosasyon pa tayo ngayon, pag tayo magkaroon na ng license for business, makipagkasundo tayo sa ating gobyerno, magpatayo pa tayo ng deuterium rigs, it takes 2 to 3 years para ipatayo ang isang deuterium rigs. Of course, hindi ito malilihim sa publiko. Nasa social media tayo ngayon. So, pag nagkaroon tayo ng kita, saka na yung ATM card, saka na yung benepisyo, pero uulitin ko, wala pa po. Actually, meron akong tutumbukin ito. Diyan sa Bukidnon, may tumatawag dito. Merong isang nangloloko diyan nga isang coordinators. Ang sabi niya, nangolekta siya ng 100 pesos sa mga beneficiaries, pupunta na raw siya ng Maynila at asikasuhin na raw niya yung mga ATM card. Sir, ma-scam ang PDDY dahil sa mga coordinators na katulad mo.
May karampot na parusa sa mga coordinators na katulad nito. Ang announcement manggagaling lamang po sa office. So, nasa unang hakbang pa lang tayo ngayon, asosasyon pa lang tayo ngayon. Itong second year ng ating operation, kasi actually ang ating PDDY, ang ating license nakuha natin February 15, 2022. So ngayon ay 2023, 24, pangalawang taon pa lang ng ating operation. Kaya hindi pa tapos ang ating unang hakbang, association pa lang tayo. Pag nabuo ng association, i-rewind ko ulit. Pag nabuo ng association, saka tayo kukuha ng negosyo, and then saka tayo magnegosyo, magpatayo pa tayo ng ating mga geothermal rigs, magtayo pa tayo ng mga banking corporation. Hindi po budget. Actually, kung talagang nagmamadali tayo, ito ang tanong. Bigay ko kayo ng clue. Nagmi-meeting po kami dito kasama yung ating legal counsel. May nagtanong, "Attorney, napakaganda ng iyong mga plano. Hirap na hirap na yung mga Pilipino. Kailan natin simulan?" Ang sagot ng ating legal counsel ganito, "E-present niyo sa akin ang listahan ng 70% poverty line, bukas magsimula na tayo." So sa mga nagmamadali, kung gusto ninyong mabuksan na ito, gagawin natin yung ating parte. Hindi kaya ng ating legal counsel nga siya lamang mag-isa. Hindi pwede, kaya hinahanap yung mga beneficiaries. Bilisan po natin at ang naghanap ng beneficiaries, hindi na po yung ating leader, attorney, hindi po yung ating attorney. Legal counsel lamang siya at siya na rin ang mamumuhunan para sa atin. Ang pagtrabaho o manpower nito nasa mga coordinator. Kaya kayo po ang manpower nito. Kung ibig ninyong mabilis ito, magtrabaho tayo. Ang trabaho simple lamang. Hindi mabigat po. Hindi rin kailangan magbukid kayo doon. Ang trabaho simple lamang. Sabihan mo yung pamilya mo. Sabihan mo yung mga kamag-anak mo. Sabihan mo yung mga kaibigan mo. I-associate mo yung mga kaaway mo. Lahat sa buong paligid mo. Sabihan mo na nga paparating ang malaking yaman at benepisyo ng mga Pilipino. Okay. Kung magawa natin ito sa taong ito, then sa sunod na taon, magsimula na tayo. Pero kung hindi kikilos sa mga coordinator, nag-antay na lamang tayo na wala, na para tayong si Juan Tamad. Binigay na ng Diyos ang kayamanan. Kaya lang si Juan Tamad, hindi po kumikilos, nakahiga, nag-antay nga malaglag yung bayabas sa kanyang bunganga. Hindi po malaglag yon. Matibay ang pungango ng bayabas. Kaya mawawalan tayo. Paano tayo mawalan?
Kung hindi natin gagawin ang plano na ito nga nakasalalay sa ating mga kamay, kukunin ito ng ibang bansa sa atin. Bakit po? Lahat buong mundo nakatutok ngayon sa Pilipinas. Mawawalan tayong lahat. Magpasalamat na nga lang tayo nga may nagdala sa programa, may nagkasa ng programa, may legal counsel nga nag-ayos sa programa. Tutulong po tayo, magtulungan po tayong lahat. Kung hindi tayo magtulungan, actually, walang benepisyo at walang pag-asa ang mga Pilipino. Ang pag-asa nasa ating mga kamay. Kaya kung magtanong kayo kung kailan, nasa inyo kung kailan natin ito tatapusin. Nasa inyo na rin kung kailan ito magbukas. Nasa inyo na rin kung bilisan natin o bagalan natin. Nasa kamay ng mga Pilipino, nasa kamay ng bawat isa sa atin. Kaya panawagan ito sa mga Pilipino, sa mga coordinators, huwag tayong panghinaan ng loob. Dahil gagawin po natin yung ating parte. Gagawin din ng ating leader ang kanyang parte. Magtulungan po tayo. So, ulitin ko, lilinawin kong muli sa mga nagtatanong, Ma'am Bing, Ma'am Josephine, at sa lahat na nagtatanong dito, kailan ang benepisyo, gagawin pa natin. Hindi naman siguro malihim kung magsimula na po yung ating deuterium rigs. At hindi rin malihim. Itong pangalawang taon ng ating operation, malalaman ninyo kasi magkaroon ng collaboration. Dito naman sa head office, ang collaboration ng mga database sa buong Pilipinas. Actually, 15 board of directors ang nagpapaandar ngayon ng ating physical operation. Meron tayong coordinators nga nilagay sa regional, down to barangay. Pinapakalat pa natin ang mga voluntary coordinators para mabilis. Kaya magpasalamat ako sa mga voluntary coordinators, successful ang inyong mga operation, sa mga regional coordinators, successful din, sa mga regional, mga municipal, mga barangay, successful din. Panawagan lang po, magtulungan tayo kasi nasa ating kamay kung kailan ito magsisimula. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod, pag-usapan natin kung bakit nga ba ito nasa Pilipinas. Magandang gabi sa inyong lahat.